Magandang araw. Ako nga po pala si Jinmar de Ordeñiza. Ngayon ay tatalakayin natin ang lugar ng Zamboanga o ang siyudad ng Bulaklak. Ang Zamboanga ay kilala sa tawag na City of Flowers o Ciudad de Flores dahil taglay nito ang makukulay at mabangong bulaklak na sagana sa paligid, sa mga bakuran, bintana, gilid ng kalsada at mga liwasan. At maaari din maging dahilan ang kagandahan ng mga dilag dahil bantog din ang mga kababaihang Zamboangueña sa kanilang kariktan at likas na lambing. Ngayon dumako na naman tayo sa pinagmulan ng pangalang Zamboanga. Ang pangalang Zamboanga ay nagmula sa salitang Sambuangan na siyang dating katawagang ginagamit ng mga katutubong Muslim, Badjao, Subanon at iba pang grupong etnikong naninirahan dito. At ang Zamboanga naman ay nagmula sa salitang Sambuan na tumutukoy sa mahabang kahoy na gamit sa pagtutulak ng mga benta ng mga Samal at Badjao. So ang Sambuan ay mas kilala natin sa tawag na Sagwan. At meron pang isa, ang pangalang Zamboanga daw ay nagmula sa salitang Jambangan na ang ibig sabihin ay isang salitang Malay na nangangahulugang pook ng maraming bulaklak. Bagamat hindi tiyak ang tunay na pinagmulan nito, ang pangalan ay sumasalamin sa vinta at bulaklak, dalawang sagisag ng Zamboanga. At sa pagdating ng mga Kastila noong ika seventeen siglo, ito ay tinawag na Zamboanga. Ngayon dumako na naman tayo sa mga pangkat etniko ng Zamboanga. Una, ang mga Badjao o tinatawag na Sea Gypsies. Naninirahan sila sa mga bangkang lutang sa dagat kung saan sila naliligo, naglalaba, naglalaro, nanghuhuli ng isda, naninisid ng perlas at iba pang lamang dagat. At ang kanilang sagisag na kultura ay yung mga makukulay na benta. Ito yung halimbawa ng benta.
Base sa aking pananaliksik, ang banderitas ay sumisimbolo sa makulay at mayamang kultura.
Sa Maranao at may mga Maranao din na naninirahan doon sa Zamboanga. Karamihan ay mga negosyanteng nakikipagkalakalan sa Zamboanga City. Meron ding Subanon na ini, sila ay naninirahan sa mga kabundukan at tabing ilog sa Zamboanga Peninsula. At meron ding mga Tausug. Ang mga Tausug ay kilala sa kanilang kasanayan sa sining tulad ng pag-uukit, paghahabi at paggawa ng sandata. At marami ding Kristiyano na naninirahan doon. Sila ay naninirahan sa lungsod na at mga baryo ng Zamboanga.
At may mga Samal din. Ang mga Samal ay nakatira sila sa magkakadikit na bahay kubo na nakatayo sa mahahabang haligi sa tubig, katulad ng mga matatagpuan sa Jolo. At ang tawag ng kanilang village ay Taluksangkay Village. Ito ay isang pamayanan kung saan mga bahay kubo na nakatayo sa tubig ang tahanan ng mga katutubo nila. Ito ang halimbawa ng Taluksangkay Village. Ito ay matatagpuan sa Iligan City. Pero ang naninirahan dito ay mga Badjao, hindi mga Samal. Ngayon ay dumako na naman tayo sa makasaysayang pook at piyesta ng Zamboanga. Una, ang baybayin ng Zamboanga. Ang baybayin ng Zamboanga ay dati lugar ng madudugong labanan at panahon ng panlulupig. Pero ngayon ay isang tanyag na languyan at pook ng scuba diving. Kaya ngayon ay dinadagsa na ito ng mga turista. Ikalawa, ang Pasonanca Park. Ang Pasonanca Park ay tinaguriang paraiso ng kagandahan. Dahil ang Pasonanca Park ay may munting ilog na may malinaw na tubig at may mga iba't ibang punong kahoy at halaman na matatagpuan dito. At ang Pasonanca Park ay masagana sa hayop tulad ng ibon at mga isda. At may matatagpuan din na treehouse dito. Ang treehouse na ito ay sikat na pinupuntahan din ng mga magjowa o couple married, na kung saan ang treehouse na ito ay saksi sa mga sumpaan at romantikong kwento. Ikatlo, ang Fort Pilar o tinatawag ding Real Fuerza de Nuestra Señora del Pilar de Zaragoza. Ito ay itinayo ng mga Kastila bilang kuta. Ginamit nilang kublihan at himpilan laban sa mga lumalabang katutubo. At ang Fort Pilar din ay sentro ng debosyon sa mahal na Birhen tuwing Oktubre na tampok ang Venta Race kung saan may makukulay na regata na dinarayo ng turista. So, ang Venta. At ang ikaapat ay Bali Zamboanga Festival. Ito ay diniraos tuwing Pebrero sa Pasonanca Park. Tatlong araw ng pagtatanghal ng kultura ng iba't ibang grupo tulad ng sayaw, dula at selebrasyon. So, ang mga grupong yun ay yung mga binanggit ko kanina na mga pangkat etniko at may mga ibang pangkat etniko pa din nga na hindi ko nabanggit. At may mga produkto din na gawang kamay ng mga pangkat etniko at itong mga produktong to ay dinadagsa ng mga turista. Ang festival na to ay sobrang tanyag dahil may mga turista na mga rayo. So, dumako naman tayo sa wikang Zamboanga. Ang mga wika na ginagamit sa Zamboanga ay una, Chavacano. Ang Chavacano ay pinaghalo-halong Kastila, Tagalog, Bisaya at iba pang wika ng mga grupong etniko. Ikalawa ay Filipino. Ginagamit bilang pagkakaunawaan ng iba't ibang tribo.
Dumako na naman tayo sa mga wika ng Zamboanga. Una, ang Chabacano. Ang Chabacano ay pinaghalo-halong Kastila, Tagalog, Bisaya, at iba pang wika ng mga grupong etniko. Pero ang madalas na gumagamit ng Chabacano doon sa Zamboanga ay yung mga Bisaya. Tapos, ang ikalawa ay Filipino. Ang Filipino talaga ang ginagamit bilang wika pagkakaunawaan ng iba't ibang tribo. Ito ang parang naging lingua franca nila doon para sila ay magkakaunawaan.
Ang lugar ng Zamboanga ay nagbibigay inspirasyon dahil sa kabila ng pagkakaiba-iba sa wika, kultura, relihiyon at paniniwala, namamayani ang kapayapaan at pagkakaunawaan. Ang Zamboanga ay patunay na ang pagkakaiba-iba ay hindi hadlang kundi isang yaman na nagbubuklod sa mga tao.